Undersecretary Rico Puno, tuloy pa rin sa pagtatrabaho kahit nagpasabi ng magbibitiw sa pwesto.
Samantala, tuloy naman ang trabaho ni dilg Undersecretary Rico Puno sa kabila ng pangako nitong magbibitiw na sa pwesto. Sa kanyang pagtungo para sa inaugurasyon ng bagong gusali ng mga samahan ng mga kapitan sa Bataan, hindi pinaligtas ang opisyal ng mga tanong ukol sa isyong ibinabato sa kanya. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Dapat nyo sabihin sa amin kung ano ang problema para masabi natin sa national government natin at tingnan natin kung mas mayroon kami magagawa mabilis na lunas yun sa inyong mga problema.
Ito ang mga salitang binitiwan ni dilg Undersecretary Rico Puno sa inaugurasyon ng bagong building para sa mga punong barangay sa Pilar, Bataan kahapon. Sa kabila ng panawagan na magbitiw na siya sa pwesto, patuloy ang paglilibot ng opisyal sa ilang mga lalawigan.
<clears throat> Doon sa mga nagkukuan eh, alam mo na, demolition job lang yan eh. Eh, lahat yan eh, pagka tayo nandito sa pwestong ito, maraming naiinggit.
Inulit nito ang nauna niyang pahayag na handa niyang harapin ang anumang magiging desisyon ng Pangulong Aquino sa kasong kinasasangkutan niya, kabilang na ang jueteng at ang Manila hostage tragedy.
Hindi pa naman tapos yun eh. Ngayon, under review yung IIRC Executive Secretary at saka doon sa legal counsel natin. Kung administrative charges ang ipapataw sa atin, kaya-kaya natin sagutin yon.
Hihintay na lamang ni Puno ang pagbalik ng Pangulo mula sa Amerika at kung ano ang magiging desisyon nito.
Ako yung nagsabi sa kanya, kung ako yung magiging pabigat lang or magiging burden sa kanya presidency, eh, talagang handa ako anytime umalis.
Kasama ang Bataan News Team, Ray Pelayo para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.